Nani ko na yung aking natitirang papaya kasi tatlong piraso ng papaya ko, ayun, na dala na, natangay na, un, may naunang nag-ani sa akin. Tatlo pa talaga yung kinuha niya. Pero sa bagay, kahit paano tinira niya pa ako ng dalawa. Uwi mo na, bebe ko. Pinauwi ko na. Hindi ko kasi dapat talaga muna kukuhanin. Kasi bala ko sana, isa-isahin lang. Joseph, nauna ako ng mabait. Tatlo yung kinuha agad. Ako siguro hindi mapapansin. Hindi niya alam naka-video lahat, naka-documented lahat dito. Sige, so may puso na naman ng saging. Oh. Diba? May panlahok naman ako guys sa sinigang. So, continuous yung pagkupropa ko ng mga plants. Ito yung mga bagong tanim ko na guys. Mga bagong tanim ko yan. Ayun, mga bagong propagate. Ayan. So, inalis ko na yun dito. Oh, yung makapal dito na halaman. Kasi para, yan, ma-occupied ko na siya. Malagyan ko na ulit ng mga halaman dyan. So, ngayon, pag nagpaparami lang muna ako. Then, next year, start naman ako magtinda ng halaman. So, sad nga. <laughs> Hindi ako makamove on dun sa papaya. Nunahan ako ng mabait. Meron ng papaya dito, guys. Kaya lang payat. You know, may bunga din siya ng ilang piraso. My God. Kasi hindi naman ako nakakapagbantay talaga dito sa aking halamanan. Nakapunta lang ako dito pag may free time eh. So, yun. Nadang, nadala ang aking, natangay ang aking papayang maganda. Tuwang-tuwa pa naman ako at ngayon lang ako nagkaroon ng magandang papaya. Pero okay lang. Mabait din naman yung nagnakaw, guys. Tinirhan pa naman. Nagtira pa. So, sabi niya, hati na lang daw kami. Mabait, di ba? So, good news, guys. Nag-start ng maglabasan yung aking mga caladium. O, di ba? Ayan na, oh. Ang ganda na, oh. Naglalabasan na. Oh. Ito yung dahon new leaf niya, oh. Oh, bumalik na, oh. Oh. Nakatuwa, bumalik na siya. O, di ba? Nagagandahan na sila ulit. Naganda-ganda na dun, oh. White Christmas, oh. So, start na sila, guys, magsipagbalikan. So, welcome back, aking mga caladium. <laughs> Yung iba, nagtutulog pa rin. So, hayaan lang natin matulog, huwag natin gambalain. Gaganda na lang ulit yung mga yan. Yan. So, aking mga variegated burley, oh. Yun, oh. Mga nilipat ko na sila sa mga gandang lagayan. O sa malalaking lagayan. Hindi naman totally maganda. Kasi wala na akong magandang paso. So, yan. Nilipat ko na sila dyan. Para makarecover ba?
Yan. Magmamaganda yung aking albo dun. So guys, hindi ako bumibili ng plants ngayon. Kasi ang plano kung, kung bibili man ako, gusto ko mga variegated. Kasi napakarami na ng mga common plants ko. So gusto ko naman mag-invest sa medyo rare. Diba? Para magkaroon naman ako medyo pricey. Oh, sobrang ganda. Gandara. Oh. Ang ganda-ganda. Diba? Ayan yung kinatings ko na top cut. So, ito yung pinaka-mother. Oh. Yun ang pinaka-mother niya, guys. Yan. Yung aking mga reverted na burley. So, medyo nagre-revert na. Nag, ano sila, revert back. Yung mga caladium, oh. Nasaan yung maliliit ko dito? Ah, ito. Yung variegated ko, oh, na burley, oh. Yan, oh. Hindi ko pa magalaw, guys, kasi, ay, hindi talaga siya nabuhay. So, hindi talaga ito nabuhay, guys, oh. Mm. Ganda sana ang ano nito, eh. Wala, eh. Hindi siya nagtagumpay. Sayang. Hayaan mo na. Yan talaga. Pero itong isa okay na yata. Stable na itong isa. Nga. Ito isa, oh. Ah, stable na to. Ganda, good genes to, eh. Oh. Mukhang stable na yata. Ayokong gambalain kasi baka matigas pala yung lupa niya. Matigas yung soil. Pero maganda yung genes na to. Pag ginambala ko baka mag-inarte, guys. So, wag na muna natin gambalain. Saka na lang. Antayin ko muna mag-stable, totally stable na siya. Saka ko yung gagambalain. <clears throat> Ano pa ba? Oh. Diba? Tinagal-tagal din ng panahon. Nakapagpaganda rin ako nitong moonlight. Oh, napaka-arte niyan. Hirap i-propagate yung moonlight na yan. Oh. Oh, ano? Ang ganda. Ang ganda rin ng pero doon sa ilalim. Hindi ko na ginagalaw, guys, kasi nakatago. Baka pag ginalaw ko, pumangit pa. Ay, nakakatuwa talaga yung papaya ko. Inaasahan ko madami-dami pa akong papaya. So, yun. Nakihati ang mabait. Ganun talaga pag nagtatanim, guys. Minsan may kahati tayo. So, yan. Ang aking mga plants. Oh, ito yung aking giant, oh. Oh, diba? Super giant nga siya. Marami na yan. Marami na tayo. Marami akong pinutol niyan, eh.
Ayan. Silipin ko nga yung aking saging. Baka tayo naunahan na ng saging. Wala pa ngayon. Wala pa talaga yun ano. Ah, ayun. Tagal pa yun guys. Matagal pa yung saging natin. Siguro mga by February pa yun yung saba. Ay, ang bait. Ang bait naman. Ang aking papaya ay kinuha na. I-display ata ngayong Pasko. Oh, tingin ko hindi nakaabot ng Pasko. Baka nasa tiyan na yun. Yun lang. So, ang ganda ng mga plants natin ngayon. Nag-uulan kasi. Doon kasi nag-start, in-start ko na rin talaga silang alagaan. Ah, bali guys, hindi talaga ako nakapunta dito kahapon. Ganda oh. Mm. O, diba? Napakaganda. Ganda eh. Ganda. Oh. Saan ka pa? Ito yung orchids na binili ng asawa ko sa palengke. Dalawang puno ito. Matay yung isa. Parang kawawa naman oh. Wala na siyang suloy dito. Sana magsuloy. Para may sunod pa. Yan. Yeah. <clears throat> Start na kasi akong pumunta talaga araw-araw sa halamanan. So, ito naglalabasan na guys, oh. Mm. Nawala yun totally mga yan eh. Yan, sumilip na ulit sila. Nagsipagbalikan na. Pangit pa rin to. Mm, Paraiso verde oh. Payat. Pero lalaki din yun. Ito, ganda ng jeans oh. Mm. Ganda, di ba? Pumangit kasi yung pinaka-mother plant ko ng burley. Pinapagapang ko yung aking Epioria oh. Sana gumapang sa pader para lumaking dahon. So yun lang guys. Mag-start ako magtanim-tanim. Kahit mga limang paso. Pinasilip ko lang yung sa inyo yung aking mini garden. Nagbabalikan na. Nagbalikan na sila. Hmm. Gumaganda na ulit.